Mabibili mo siya ng twenty, ten. Ang kailangan ko yung mga battery. Okay. Ayan. Ayan. Pag yun nandito sa ganitong lalagyan, medyo may presyo pa yan. Kasi ito, pinipili nila yung mga buo-buo pa.
Rolex.
Ayan, tapos may Rolex pa siyang inaalok. Ayan po. Ay, searching.
ها طابة شيل.
ما في شهم. اشيل كم حبه؟
هاي خلا هيا لا دي.
مية حبه. هو خربان ما في شغل. كم حبه شلت؟ شلت مية.
Ang hinahanap ko dito yung gadget na nakuha ko. Samsung. Hindi siya. Kalas mapi. Shukran ha?
اوكي ليه سوق صح.
Ha? Ganun, may mga mashallah. Kampulos. Ha? Yung mga ganyan, ganito lang. Yung pinakita niya sa akin na yun, bibinta yun, mga ten, twenty, ganun. Pag dito lang sa lugar na to, makukuha mo ng mga five five real. Ngayon, ang hinahanap ko yung, yung cellphone na nabili ko na, yung nakaraan. Kasi ang kailangan ko dun yung battery. Kailangan makakuha ko nun para maka kakahuyin ko lang yung battery, lilipat ko. Ganun ang ginagawa ko eh. Re, res, recycle lang ginagawa ko. Recycle lang ng gadget. Ito kagaya nito. Ito yung Samsung konto eh. Ito mga ganito, kaso sira na, walang battery. Kung may battery ito, kukunin ko to. Kasi tingin ko, kagaya siya ng battery. Ito kaya, hindi ito. Ito mga ganito ba? Huh? Yan, maganda pa siya. Kaso, makuha ko na ito makina na to. Ito, makina. Mabili mo one real, two real, ganun yan. Ganyan na lang mga presyo niyan.
خلاص روح. لا خلي خلي بعدين ما يبغى خلي.
Ayan, wala tayong nakita dyan.
لا روح.
Okay, wala tayong nakita dito. Hanap tayo. Sa kalawak niya, no? Kaso sobrang init ngayon. Bantakang init guys. Ayan o.
Ano, nakagtsatsaga sila nakatayo dyan. Ngayon, konti pang tao. Mamayang hapon, ah, grabe ng tao rito. Mga bandang alas tres, alas kwatro, ah, hindi na kami aabot ng ganung oras. Dahil uwi na rin kami. Ang target lang namin dito is one hour lang kami rito. Alauna, uwi na kami. Dahil yung kasama namin may pasok pa. Vacuum. May mga tubigan. Ikaw na talaga mamimili. May mga sapatos. Ayan guys. Inuna ko dito sa baba. Mamaya sa taas naman ako. Yung mga kasama ko nag-iikot din yun. Tumitingin-tingin din. Ang hinanap ko yung battery nung aking nakuha ng cellphone. Kasi nga, di ba pinakita ko sila ang battery. Ayun ang mga battery-battery nga dito eh. Ito kasi mga ganito. Ito, gaya nito, wala ng battery.
هذا سم سم فيه
Battery. Samsung.
هنا في هنا هنا في جديد هذا كرتون.
Ito may mga relo rin. May mga kuwan. Watch. Ito. Ayan, watch ito. Makuha mo ito, five real. Ganun. So may mga pabango. five real. Ang tatak ng mga pabango na to.
ممكن نفر راكب.
Mm-hmm. Ito. Ayan mga kuwan dito. Bibili mo rito. Oh, battery na to. Ah, battery ng laptop ko.
بكام الجزمة دي يا ولد؟
Hindi siya.
الجزمة السمراء.
thirty-two fifty-five yung battery ko eh. Pang Asus.
يلا
Wala, hindi.
يلا يلا سريع عشان تصلي.
Meron pa rito.
دي دي
Ito may speaker.
دي يلا.
Micro D J.
خلاص ما في بيا صلي خلاص بعدين.
Shh.
كام يا هلا؟
Ayan. Nagagalit siya.
مية ريال مية ريال حبة مية ريال.
Ayan. <laughs> Wala, wala yung ating hanap. Salamat. Hanap tayo sa iba. Okay, yan lang muna.